Sagada.
Sagada!
Sagada! Hello, good morning, Sagada!
Good morning!
Good morning, day two! Ayan, alas, anong oras na? three, no? three?
Ah, ano?
three A M na. three A M. Ayan, gumising po kami ng maaga ngayon dahil four A M, susunduin na kami ng aming tour guide para sa aming tour. Ayan, nakapak na. Ayan yung dalawang nanay namin nandun sa ano, sa kusina. Sila ang punong abala. Nakahubad pa siya, di ba? Hindi niya ramdam yung ano, lamig.
Nag-aano pa siya, nagkakape pa.
Ayan. Kape lang po muna para may laban. May laban kami sa lakaran. Good morning, mga mami! Good morning!
Hello! Tignan mo na yung niluluto namin dito.
Ayan guys, oh, tingnan natin. Nagluluto sila ng aming almusal. Sila ang aming punong abala. Ang sarap na may mga maming kasama.
Ito, dilis.
O, diba?
Hello, hello, hello.
Dilis. Madilim.
Mm, wala na ngang ilaw.
Ay, walang ilaw.
Oo. Wala.
Ayan.
Dilis. Dilis, tsaka itlog.
Dilis sa itlog aming almusal.
Yan o.
Yung tour package na aming kinuha is uh, three thousand one hundred good for seven packs. Nakasama na yung tour at van na aming sasakyan. Kasi dito sa Sagada, bawal, bawal mong gamitin. Pag may sarili kang dalang sasakyan, bawal mong gamitin ang iyong sasakyan papunta dun sa mga destination. Kailangan mong manguha dito sa tourist na, sa tourism Ano nila, ng sarili mong service. Yan, tsaka tour guide. Ayan, yun lang yung kinuha namin kasi isang araw lang naman kami dito. Ay, isang, ah, ah, hanggang ngayon na lang kami maghapon. Tapos bukas is pack na kami para makauwi. Mag-side trip na kami sa Baguio. Ayan, good morning Sagada. Day two. Good morning Kuya. Siya po ang aming magiging tour guide for today.
Gary.
Gary, si Kuya Gary po. Kayo din po yung driver? Okay.
Ang guide natin nasa baba.
Ah, ah, sa baba. Siya po pala yung driver. Pipick upin pa namin ang aming tour guide. Ito po ang aming service. Start na kami sa aming adventure. Lakad-lakad na. One hour daw po yung lakad para
Kung alin ka ako napunta tayo ng ano ay
maano namin yung Sea of Clouds.
Maganda pala nasa ulo.
Oo. Yan. Ayan, ang hamog. Ang hamog, ang hamog. Yeah, ang aming tour guide, si Mister Rafi.
Rafi po, good morning.
Good morning po.
Ito po ang aming tour guide. Hello.
Tama. Pag naligaw sila, maliligaw din tayo. Ganun lang naman yan. Sama-sama na lang. Kapit na tayo, makikita natin si Dayaya tsaka si ano, Amihan. Ready na?
Ate, pakipatay ng ano? B B M! B B M! Sana mabayaran namin mga utang namin! Charot. Wow! Sierra Madre ata yan. Wow!
Ah, andito na kami sa Sea of Clouds. Ayan na po. Nakarating na. Ah, may mga ano, kape-kape.
Kasi later, pagkabantay, pagkabanti natin sa isang hill, maganda din naman. But since you have a breakfast, then you can do your breakfast muna dito before we move to the other.
Ay, dun oh. Dun oh, dun, dun.
Upo ka lang, uh,
Paano ba yun? Ganun, ganun.
Ay, sa, almusal sila. Almusal siya, hindi siya mag-almusal. Almusal tayo. Magutom.
Pwede tayo kumain dyan, oh. Bili lang tayo ng kape.
Sabi naman na.
Kain tayo dyan. Tama lang na yun, no?
Sandali, sandali. Oy, sama ko. Woo! Woo!
Tinan mo basa yung ano ko.
Pag mapigtas yung sinilas mo.
Basa.
Mapigtas yung ano mo, magpaa ka talaga ngayon.
Sabihin kong di ka nag-bonnet.
Uy, ano din na tayo mag...
Grabe. Ano? Anong masasabi nyo? Sulit? Sulit?
Pwede naman daw doon.
May may isa dyan, magkakape naman tayo.
Ah, doon.
Sulit? Sulit ba? Ang ad- adventure natin Sea of Clouds.
Yes! Super! Ate Ayong!
Ah!
Solid sarap!
Ayaw! Sulit! Sarap! Woo!
Iris!
Woo!
Ate Luida!
Woo! Ah! Da! Sarap! Ang ganda!
Evelina!
<laughs> Christina!
Tina!
Emelina po! Lu!
Raquel! Nasaan na kayo? Aray ko!
Raquel! Ate Raquel!
Ma'am Kim po!
Si Ate Gina pa.
Ate Gina! Kaya Bubong! Ayan. Ate Raquel, hindi ka nakasama! Ang ganda! <laughs> Ayan, may mga ano siya rito. Pagdating mo dito. Yan, may mabibili ka namang tubig.
Aris, may lugaw.
Almusal, lugaw.
Nasaan si Aris?
Ayan.
Yan, lagi nahanap ni Aris.
Ang sarap.
Magkano yung lugaw?
Hmm. Hello, hello. Grabe, ang ganda ng view. Grabe. Ang ganda-ganda.
Ito oh. Ano ba yung ano nyo? Meron pa dito.
O tara na, kain tayo.
Uy,
Kaya kayo?
Ayan, kakain muna kami.
mamaya yan. Mag-enjoy muna kayo.
Antay, bababa pa raw yung Sea of Clouds dyan.
Mamaya mapupuno yan, wala kayong lugar. Sige.
Kaya makitang-kita mo siya mamaya, para siyang alon-alon, para siyang dagat.
Kaya muna tayo para isang na
Ayan.
Ayan o, tingnan mo pag...
lang.
Aris, may lugaw!
Ayan, may mga turista din dito.
Dito han. May tinapay tayo. Pwede mo magkape.
Ayan. Ayan, nandito na tayo ngayon sa Sea of Clouds.
May tinapay tayo dyan. Magkape na lang.
Ang ganda.
Dito tayo, girl.
Tiger.
Dito na lang dito. Tingnan natin dito.
May champurado. Yan, champurado. Ha?
Ay, ang galing. Ano.
Wow! Ayan na, oh.
Mamaya pa kasi, mamaya pa yung makikita eh.
Oh, mayroon pa nga doon.
Ay, meron pa dun, oh. Ay, dun, oh, meron pa. Oh, mamaya dun tayo. Kain muna tayo.
Kaya nga muna tayo, mamaya pa ito makikita eh.
Oo, pahinga muna tayo.
Oh, sarap.
So, picture tayo dun isa-isa. Ay, sa mga ano, ay, ganda.
Dali na lang natin dito, dito tayo kumain, no?
Ay, nandun pa sila. Layo naman. Dito na lang tayo.
Hindi mamaya, dun tayo mamaya. Kain muna tayo.
Kain muna tayo.
Oo.
Doon na tayo kumain.
Diyan pa tayo dadaan mamaya?
Doon na lang tayo kumain.
Sige naman ang lakad nyo.
Tara na, Han, para isahan na lang, para matapos kain, no?
Doon muna tayo kumain. Tara na.
Mamaya na yung picture kasi bababa pa yan eh.
Tara na, girl. Tara na, mamaya na tayo.
Ayan tayo. Ano na tayo?
Kain muna tayo.
Yung aus, ang usok ko.
O tara na, tara na.
Tara na.
Tara na.
Umuusok-usok yung ano, oh.
Dami na tao.
Grabe. Ha? Narating ka na namin sagada.
Han, tara na!
Hello, kuya. Good morning. Good morning. Ayan, ang daming tao.
Banji!
Almusal na tayo. Oo, masarap. Almusal! Almusal! Diba? Dito ko pinagsa. Kinabuhay ako. Lugaw! Ayaw niya. Ayaw niya eh. Yan yan.
Yan
Diet to.
Ha?
Dayap yan? Dayap. Kaya sausawan ayoko.
Diba yung mga ginagawa mo sa sarili mo?
Ayun pa, may noodles ka pa eh.
Oo. Tapos yun, nadala mo?
Mga nadala.
Yeah, may bex kayo na.
Di ba kumain na? Mamaya pa. Mami Beth, diet. Diet yan.
Pero mas maganda pa rin, may dala kang pagkain kasi kung ano gusto mong kainin, kakain mo eh.
Hello guys, ayan. Papunta kami sa second hill. Ayan siya.
Kakape muna ako.
Ayan, ang ganda, super. Oh, grabe. Ayan ang sea of clouds.
Ayan, mas kita rito.
Kitang-kita. Mas kita dito. Ang ganda. Dito oh.
Madaling araw tayo na gano'n, di ba tayo nakatigil ng ito.
Kain to eh.
Pero, ang tawag sa flower,
Di ba nakakain yan, kuya?
kinakain. This is the survival fruit sa sa lugar. At pwede siyang tutubo sa eighteen thousand meters above sea level lang. Pag ab- above than that, hindi siya talaga mamumunga. Although, they call this the Hasalea flower.
Hasalea.
Ah, Hasalea flower.
But the fruit is edible.
Hasalea.
Okay.
Okay? So, ganun siya.
Azalea.
Hazalea.
Hazalia.
Nakakain pa mo.
Nakakain. Sabi ko nakakain yan. Kinakain namin yan eh.
Herbivore siya.
And uh,
Tuma parang tumutubo siya eighteen thousand above sea level, kuya.
above sea level.
Ito, yung bunga niya, oh.
Okay.
Pag
Now,
Alam mo yung mga, mga ganyang
nag-violet na to,
Papa-violet na
halaman?
kinakain na to.
kinakain.
yes, kinakain.
Bumubuka yan eh.
Lalo pag nag nabiyak na.
O na
Yan ang hinog.
Opo, pag nabiyak.
pagbubuka.
Now we have also the strawberries around.
Parang ubi yung ano niya, pero masarap. Matamis siya.
Nakakain yan, kuya?
Pero, yes, pero this, they call this the rush berries or rush strawberries.
Mm.
Iyan yung sinasabi ng tita kong
Ito po siya. Yes.
Nakakain yan?
susong kalabaw sa, sa atin.
Nakakain po.
Ano lasa niyan?
A sweet and sour.
Tikman mo yan.
Ah, sweet and sour, matamis asim.
Ano po?
Tikman mo nga.
Mm, sila rin po yung tinatawag nating survival fruit towards the area.
Wow.
Okay? So, yan po.
Parang siyang ano,
Survival fruit, survivor flower.
Para siyang
flower.
And fruit.
Fruit. Ah, oo nga po.
Yes.
May bunga siya.
The- But it's not only a flower, pero flower. And nakita mo dito.
Mm.
Parang iyan po.
Ayun. Good.
Ah, lavender!
Very perfect.
Saan yung lavender?
Ito. These are the white lavenders.
Lavender?
Ay,
Ah, white
But they call it some snake
Ito,
lavender.
plant.
Oo.
Maraming ganto.
Ah.
Ito, ito siya.
Kasi na ano ko po, ay, may
Ito?
Ito, yes.
lavender po ba dito? Oh.
And these are just only a wild lavenders, but it's also a medicine.
Mm. Mm.
Okay?
Gamot din po yan sa sugat.
Yes, correct.
Mm, alam ko yan.
Mm, okay.
Perfect, Ernest.
Lavender.
Kaya nagtanong ka kasi yun ang sasabihin ko after sana.
Apo.
Pag nasugatan ka, gamot yan.
Pero nakita mo, which is nice. Galing mo, ha?
Ito rin po.
Nice one.
Ito rin po, sir, amin sa San Negros,
Mm. Kanturay?
Kanturay!
baho-baho.
Kanturay, ane.
Baho-baho.
Ay.
Baho-baho.
But that is already a lantana. La
Lantana.
Lantana.
Pero hindi pa siya lanta.
lantana that is, hindi.
La- Hindi pa lanta. Hindi
Okay.
Lantana is an international name, but we have our local names.
pa siya lanta ngayon. Okay.
Oh.
Pero the international name is lantana. Okay, okay.
Lantana.
Yes.
Ang dami natin natututunan. Pero walang pumapasok sa ano. <laughs>
Pasukin mo kasi.
Baba na kami sa uh, next na namin ng... Anong next natin, Ate Iya?
Blue soil.
Blue soil na kami next. Ayan, pababa na kami ng...
Kulay blue talaga yun.
hindi oh, malayo nga lang.
Pababa na kami ng... Ah... Uh, Sea of Clouds.
Bakit
Ayan. Next destination na kami. Kaya, kita-kits tayo sa aking next upload na vlog sa Blue Soil. Ayan, may mga wildflower dito. Ang dami.
Pero bawal pitasin.
Pero bawal mamitas. Bawal pong mamitas. Kabilin-bilinan, bawal mamitas. Okay? Ayan, pwedeng tignan. Pero hindi pwedeng pitasin. Ayan.
pumupunta ka nga sa mga resort?
Okay, see you my next vlog sa Blue Soil. <laughs>
Solid.
Sulit, charap!
Sarap.
Okay na, okay na. Harap ka, harap ka. Harap ka.
Kasi nung dumating sila, nagsisigaw tayo.
Dito ako nagpapapicture ko lang.